Happy New Year! Papakita ko na sa inyo yung kubo na ginawa namin. Andito kami sa kubo ngayon, New Year. January one, twenty twenty-one. Eto na siya, ha? Makikita nyo na po ng buo. Ayan. First time gumawa ng asawa ko ng kubo. Actually, sa YouTube niya lang to nakuha eh. Lahat ng idea na to sa YouTube. Kaya talagang marami ring magandang nakukuha sa YouTube, lalo na sa mga beginner. Mga idea nandito lahat. Ito yung table. Dito kami ngayon mag-iihaw-ihaw. Ayan. Yan, yung paggagawa ng, ano ba tawag dito? Ah, pawid. Tinignan niya yan kung paano isalansan. Yan. Ito na po yung finish na kubo namin. Dito kami ngayon, mag-iihaw-ihaw. Pati table namin, gawa sa kawayan. Kain kami ngayon dito. Tapos naglagay ako dito ng halaman para masayang tignan. Ha? Yung ibabaw po niya, ayan, nakikita nyo naman na yon. Tapos, tignan nyo, ang cute-cute ng bulaklak. Ayan, naka-harvest tayo ng luya. Dami. Maliit lang siya nun, oh. Ayan. Hinarvest ko na. Mahal kaya ng luya ngayon. Diba? Ang dami. Ito, luyang dilaw. Ito, oh. Luyang dilaw. Ito yung luya natin. Ayan. Ito mo, oh. <laughs> Ay, ang bango. Harvest tayo ng luya.